Ayan mga ka six nine, halika kayo dito, samahan niyo ako. Ito po yung simbahan na tinatawag. Ayan, oh, napakalaki. Ayan po. Tapos, bali, ito yung coffee na dinadayo. Ayan. Baka sabihin nyo, nagsisinungaling ako. Dinadayo talaga, napakadaming tao. Okay? Halika kayo dito guys. Makita mo, napakadaming tao. Talagang dinadayo, no? Grabe, ang ganda ng view. Ang ganda. Ayan yung coffee bake. Anong ano ba to? Location na D R T? Ano bang barangay ito?
Basta, kapit yan.
Cafe Piat. Basta i-search nyo na lang sa Google. Ah, uh, Cafe Piat, uh, D R T. Ayan. Lalabas yan. Grabe yung tao, di ba? Dinadayo.
Malayo po, di ka hindi umabot.
Buti pa to, dinadayo yun. <laughs> Ay, yung mga may jowa dyan, habol kayo sa fourteen, dito nyo dalhin. Ha? Okay ah. Habang nagkakape ka, tapos nandito ka, no? Tapos kapiling siya. Hindi pala. Ito pala yung Coffee Piat. Ayan. May santo, ayan. Actually, okay. Kasi dinadayo nga eh. So, ibig sabihin, hindi lang pala masarap yung coffee nila dito, kundi yung lugar is masarap din sa pakiramdam. Kasi sariwang hangin. Pakaganda talaga. Halika dito, babe. Samahan mo ako. Nga pala, shout out sa cameraman ko. Ayan po. Sana sagutin na ako. <laughs> Ayan.
Hindi tayo?
Yung coffee page. Ay, pakita natin dito yung location dito. Grabe, ang ganda. So, alam ko, ano eh, balita ko, dinadayo din to ng ibang vlogger, guys, mga ka six nine. Ganda, oh. The best! Grabe. Magbabago na ako! Okay, mga ka six nine, bago po pala tayo makatikim ng napakasarap na coffee rito, is kailangan pa po natin magpila. Ayan po yung pila, ay napakahaba pa po. Ay, napakadami pa po. So, hintayin na lang po natin, guys. Nga po pala mga ka six nine, kala ko coffee lang. Napakadami po pong pagpipilian dito. Ayan po, oh. Mamimili lang kayo, may America, Americano, may Americana pa yan ha, wala lang, hindi lang nilagay. May flat white, cappuccino, mosha, masya, ano ba? French vanilla, mocha.
Mocha.
Ang dami, ang dami, may mga pagkain pa po pala dito guys. So, kaya pala dinadayo talaga, hindi lang coffee. Ang daming pagpipilian, ayan oh. Ayan oh. Alright. Napakadami oh, no? Oh. Pagpipilian nyo talaga. May beef pat, pata, ay tapa pala, tapa, <laughs> pork tocino, ayan. Grabe, ang dami. Dayuhin nyo na po ito mga six nine dito, the best. Mga six nine, ito po ang pinagmamalaki nilang coffee piat. Kaya, ang tamang pagbasa niyan, copy piat. Copy piat. Ayan po. Yun po ang uh, original na basa niyan. Ngayon guys, kung gusto nyo matikman to, maghintay kayo na napakatagal na oras. <laughs> Dahil uh, napakadami po kasi na umu-order, ayan. So titikman ko guys ha.
Ito yung...
Maestro, kaso yung ako yan.
Tikman muna natin bago na bago natin sabihin masarap kasi wala pa eh. Ayan. Ay, ang sarap! Wala pa.
Dapat.
Titikman ko muna. Pinagmamalaki nila ditong coffee na dinadayo ng napakadaming tao. Nako.
Ba't ang sama ng
Mapait pa to.
La,
Napakasarap talaga kasi nakakabuhay ng dugo.
latte na nga yan eh. Kumbaga sa ano yung hindi na matapang.
Kaya pala mapait kasi Amerikano. Tama?
Latte.
Ha?
Latte yan.
Latte.
Amerikano, mas mapait. Siguro, siguro hindi pa hahalo.
Punta kayo dito guys. Napakadabis dito. Ayan oh. Mura lang to guys. Mga twenty pesos lang meron na kayo nito. <laughs> So yun lang guys. Punta na po kayo dito sa D R T. Sa coffee na coffee ay Cafe Piat na pinagmamalaki nila. Ayun lang po guys.